Kami ay napadpad sa gubat upang maghanap ng kahoy para sa aquarium. At habang kami naglalakad, may napansin kaming kakaibang nilalang. Isang kakaibang langgam na tila ba ito'y kakagising lang. Minsan na lang tayo makakita ng kakaibang langgam.
Hindi wow.
At itinuloy na nga namin ang aming paglalakad. Kami ay napadpad sa daanang walang hanggan.
Hindi wow.
At itinuro ko ang aming direksyon na pupuntahan. Kahit na hindi ko alam. At kami ay bumaba na para maghanap ng aming hinahanap. At nung nakababa na si Dondon, ako naman ay nag-iisip kung paano bumaba. Sinubukan ko hanggat aking makakaya, subalit ako'y nadulas. At buti na lang nakatalikod si Dondon. Ako ay nadulas. At nung ako'y nakababa na, kami ay tumuloy na ulit. At habang patuloy kami sa paglalakbay, may nakita kaming ahas. Kung inyong makikita ay hindi nyo na nakita kasi nakawala na. At nakahanap si Dondon ng isang magandang bato na pwede ilagay sa isda. At patuloy pa rin kami sa aming misyon na maghanap ng kahoy. May nakita na sana kami, pero hindi yun pwede kasi ito ay sariwa pa. Patuloy kami naghahanap hanggang sa kami makahanap. At may tinuro ako na kakaibang hayop. Sabi ko, "Pre, tingnan mo, may unggoy oh." Yung nanonood. At sa wakas, kami ay nakakita na ng kahoy para sa aquarium. Outfit check muna tayo mga par. Pag pupunta ka ng gubat, dapat may sombrero kang dala. Sunod, magsuot ka ng long sleeve. O kaya mag-t-shirt ka tapos maglagay ka ng sleeves. At syempre, dapat nakapants ka. At syempre, dapat nakabota ka. At syempre sa gubat, dapat may dala ka na ring itak. At kami ay pabalik na. Maiuwi na namin ang aming mga kailangan. Subalit, kunwari alam ko ang daan pauwi. Nag-iisip na ako kung saan kami dadaan. Pinipilit ko na lang na hindi ako tumawa dyan kasi hindi ko talaga alam ang aming uuwian.
Ngunit hindi kami nawawalan ng pag-asa. Pinilit pa rin naming makauwi. At sa aming paglalakad, napansin ko may bahay na. At nung naramdaman kong tama ang inuwian namin, nakita ko si Ma'am Kanor. Kaya ako'y kampante na.
Sir Tony, ah!
Hindi pwede na.
Mabilis yan ah.